Ang amoy ba ng asupre o sulfur ay patunay na merong nasa paligid mo na demonyo? Ano nga ba ang katotohanan patungkol sa asupre? Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? May mga naniniwala at nagsasabi na kapag naamoy mo ang amoy ng asupre nang wala naman itong pinagmulan, ito raw ay palatandaan na may demonyo sa paligid mo at hindi mo lang ito alam. Ang asupre o sulfur ay isang kemikal na may matapang at masangsang na amoy. Karaniwan, ang amoy nito ay kinukumpara sa amoy ng bulok na itlog o amoy ng natural gas. So ang amoy ng sulfur ay hindi kaaya-ayang amoy. Madalas ang sulfur o yung asupre, ginagamit ito sa paggawa ng pospro, pesticides at iba pa. Ngayon, sa Biblia at sa espiritual na karanasan, ang amoy ng asupre, ito ay meron pang mas malalim na kahulugan. Sa mga Kristiyano, lalo na sa mga nag-aaral ng spiritual warfare, ang biglaang pagkaamoy ng asupre, lalo na kung wala namang natural na pinagmulan, ay itinuturing na indikasyon ng presensya ng masamang espiritu o demonyo. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa asupre? Sa Biblia, ang asupre, ito ay sumisimbolo sa paghuhukom ng Diyos. Halimbawa na lamang, nung winasak ng Diyos yung Sodom and Gomorrah. Gumamit po siya ng apoy doon at ng asupre. Basahin natin yung Genesis chapter 19 verse 24. Saka pa lamang pinaulanan ni Yahweh ng apoy at asupre ang Sodoma at Gomora. Pagdating naman po ng tribulation, merong salot na lalabas sa ating mundo at marami ang masasawi dito. Masasawi sila sa pamamagitan ng apoy, usok at asupre. Basahin natin yung Revelation chapter 9 verse 18. At sa pamamagitan ng tatlong salot na ito, ang apoy, usok at asupre, namatay ang ikatlong bahagi ng mga tao. Kung babasahin din po natin yung Book of Revelation, makikita natin doon na yung asupre, meron po nito doon sa impyerno. Basahin natin yung Revelation chapter 20 verse 10. At si Satanas na dumaya sa kanila ay itinapon sa lawang apoy at asupre, na siya rin pinagtapunan ng halimaw at ng huwad at sinungaling ng propeta. Magkakasama silang parurusahan at pahihirapan araw-gabi magpakailanman. So kung titignan po natin yung asupre, ito ay hindi magandang simbolo o bagay. Kasi nga ito ay pumapatungkol sa paghahatol ng Diyos. At yung paghahatol na yon, syempre, para yon sa mga kasalanan. At higit sa lahat mga kapatid, yung asupre, ito ay pumapatungkol doon sa impyerno, na kung saan ito po yung kaparusahang walang hanggan. So dahil sa katotohanan na yan, marami mga naniniwala na kapag nakaamoy daw ng asupre yung isang tao, sigurado na merong hindi magandang mangyayari sa kanyang buhay. At higit sa lahat, kapag bigla ka nalang merong naamoy na asupre at wala naman itong pinagmulan, naandyan yung presensya ni Satanas. Sa maraming testimonya ng mga Kristiyano, lalo na sa mga deliverance ministry or exorcism, madalas sinasabi po nila, bago o habang pinapalayas ang masamang espiritu, ay nakakaamoy po sila ng matinding amoy ng asupre. Nakakaramdam din po sila ng matinding takot, pagkahilo o bigat ng kanilang pakiramdam.
Kasi nga, parang meron nakapaligid sa kanila. May mga biglang nararamdaman na presensyang malamig o nakakakilabot. Sa mga ganitong sandali, ang amoy ng asupre ay hindi lamang basta amoy. Ito ay senyales ng presensya ng demonyo o espiritong hindi mula sa Diyos. Minsan ito rin ay nangyayari o naaamoy sa panaginip o sa mga lugar na may kasaysayan ng okultismo o spiritual activities. So ngayon mga kapatid, totoo nga ba na kapag nakakaamoy tayo ng asupre, naandyan nga ba ang presensya ng demonyo o merong hindi maganda mangyayari sa atin kapag naamoy natin ito? Mga kapatid, tandaan niyo po ito. May amoy man ng asupre o wala, si Satan at ang kanyang mga kampon, nasa paligid lamang po natin yan at handa tayong atakihin. Ito nga yung sinasabi sa 1 Peter chapter 5 verse 8. Humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaali-aligid na parang liyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Walang sinasabi yung Biblia na makakaamoy ka ng asupre at sa pamamagitan ng amoy na yon, malalaman mo na nasa paligid mo lang si Satanas. Malinaw mga kapatid, sinasabi ng Biblia, saan ka man magpunta, si Satan ay nasa paligid lang natin. Nag-aabang lamang siya ng tamang panahon para atakihin ang mga tao. So hindi po nakabase sa amoy kung nandyan ba si Satan o mga demonyo sa paligid mo. Lagi mo tatandaan na sa paligid mo, saan ka man magpunta, meron pong kaaway dyan. So hindi mo na kailangan maamoy pa yung asupre para malaman kung nandyan si Satan. Ang pinakakailangan mo hindi pang amoy kundi discernment para maramdaman mo kung ano nga ba yung ginagawa niya at kung ano yung kilos niya sa buhay mo. So kapag nakaamoy ka ng asupre, huwag mo agad ito i-connecta kay Satanas o sa mga demonyo. Hindi lahat ng mabahong amoy o kakaibang amoy ay galing sa espiritual na mundo o kaya man kay Satanas. Minsan ito ay dulot lamang ng natural na sanhi tulad na lamang ng sirang tubo, bulok na pagkain, basura, gasolina, chemical leaks at kung ano pa. Pero mga kapatid, kapag walang malinaw na pinagmulan yung amoy na yon at may kasamang kakaibang kilos o pakiramdam kang hindi maganda sa paligid mo, nakakaramdam ka ng kakaiba o panaginip na hindi karaniwan, maaaring ito po ay bahagi ng isang espiritual na babala o kaya man espiritual na pagkilos. Sa ganitong pagkakataon, huwag po tayo magpanik o matakot. Manalangin lamang po tayo at tumawag tayo sa ating Diyos. Huwag niyo po itong harapin sa sarili niyo lamang na lakas, kundi sa pangalan at kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus. Ang mga masasamang espiritu po, tandaan nyo, ito po ay takot sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya nyo po silang i-rebuke at palayasin sa pamamagitan lamang ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya huwag kang matakot kapatid kung meron mang mga pagkilos yung kaaway sa buhay mo. Kapag nakaramdam ka ng takot, magbasa ka rin ng Biblia o kaya man, umawit ka ng mga makalangit na kanta. Purihin mo at sambahin mo yung Diyos dahil yun yung magpapalakas sa'yo at magpapatapang. Pwede kang lumaban sa mga laban ng espiritual sa pamamagitan ng pagpupuri at pagsamba mo sa ating Diyos. At mapapagtagumpayan mo ang anumang laban sa pamamagitan ng pagsamba mo sa ating Diyos. Kung nakakaamoy ka man ng mga hindi pangkaraniwang amoy o nakakaramdam ka ng kakaibang pakiramdam na mula sa mga masasamang espiritu sa mundong ito, Tandaan mo na mas malakas ka at makapangyarihan ka kaysa sa kanila, kaya wala ka dapat ikatakot. Ito nga po yung sinasabi sa 1 John chapter 4 verse 4. Ngunit mga anak ko, kayo'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad at sinungaling na propeta. Dahil ang espiritung nasa inyo ay higit na makapangyarihan kaysa kay Satanas, na siya naghahari ngayon sa makamundo. Ang mga demonyo, alam naman po natin na meron silang mga kapangyarihan. Ngunit hindi ito katumbas ng kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo. Sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, ang anumang presensya o lakas ng kadiliman ay kayang palayasin. So wala po tayong magagawa kung sa sarili lamang natin. Ang kailangan natin dito, kapangyarihan ng Banal na Espiritu at ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ang amoy ng asupre ay isang posibleng babala sa espiritual. Ito po ay pagpapaalala sa atin na dapat maging mapagmatyag tayo, manalangin tayo at magtiwala lamang sa ating Diyos. Huwag po tayong matakot. Sa halip, gamitin natin ang kapangyarihan ng panalangin at syempre yung salita ng Diyos sa pamamagitan niyan ng Banal na Espiritu. Ano man po ang gawa ng kaaway o masasamang espiritu, itaboy po natin yan. Wala pong magagawa ang kaaway kapag kayo ay na kay Kristo. Maaaring meron silang kapangyarihan, pero tandaan niyo po mga kapatid, bilang na lamang din yung kanilang mga araw. Malapit na po sila dalhin doon sa kanilang lugar at yun po ay ang impyerno. So lahat po ng kasamaang ginagawa nila, ginagawa nila yan para kayo ay madala at masama doon sa impyerno. Pero mga kapatid, huwag kayong magpapadala sa gawa ng kaaway. So mga kapatid, kung nakakaramdam kayo ng takot, papaalala ko lang sa inyo na palagi niyong kasama ang ating Diyos. Hindi kayo iiwan at pababayaan ng ating Diyos. So meron po kayong magagawa sa ating mundo na ito. Lalo na kapag alam nyo, kasama nyo yung ating Panginoong Jesucristo. Basta lagi nyo lang po lakasan ang inyong loob at huwag kayong magpapadaya sa anumang gawa ng kaaway. Lagi ka lang magtiwala sa salita ng Diyos at patuloy kang sumunod sa kalooban ng Diyos. Nang sa ganon, mas mapagtagumpayan mo lahat ng gawa ng kaaway sa buhay mo.